Hi, Miss Star!
Star, hello po!
Ay! Ay! Hi po!
Hi!
Ay, ano to, di ba?
Miss Start!
Hello po!
Skype ba yan?
Hindi, WeChat yan.
Hindi WeChat, bago WeChat.
Ah, sorry.
Bago. Ano ka ba? Yahoo lang yun.
Sorry, sorry.
Miss Star, you are the flower
Hello po!
Flower Girls!
girl!
Yes po. Opo,
Yan.
Ba, teka, teka, flower girl.
kami nga po yun.
We are the, hindi, flower, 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 flower girl,
Hindi naman sa ganun, pero okay lang yun. <laughs>
Hello?
flower girls po.
Ay, hello po.
Maraming salamat po.
Salamat.
Salamat po sa shirt.
Ay, opo, salamat.
<laughs> Dito, dito.
Dito? Maraming salamat dito.
Salamat po.
Salamat po sa shirt namin.
<laughs> Opo.
Wala na pong hubaran to, wala nang labahan.
Actually, may tag price pa nga po sa doon.
Favorite, favorite agad.
Hindi na po namin tinanggal yung tag.
Opo, kasi po wala laba-laba.
Opo, para alam nila. Andiyan pa ba siya? Andiyan pa, andiyan pa, andiyan pa. Nakikita.
Ay!
Teka, teka.
Bakit?
Ano yun?
Wala lang.
Ay. O, teka, may langaw. <laughs>
Saan?
At saka po, salamat po sa lahat ng ano,
Wala eh.
Hindi.
sponsor namin.
Salamat! Miss Start? Miss Start. Miss Start. Puta, Start.
Wala, wala, wala.
Ah, wala, wala.
Hello po. Nagpapasalamat nga po pala kami sa Mendez Medical Group. <laughs> Sa akin pong sponsor.
At saka po sa nagbigay sa amin ng chicken, tsaka po sa McDo, love ko to.
Yee!
Hindi ako makarelate dahil sa Western Union, sweldo padala. <laughs>
Dahil sa Surf, may 25 free text ka.
At dahil dyan, anong title nito? <laughs>
Pagpasensyahan niyo na po, kalalabas lang po kasi nila eh, kaya ganyan.
Papasok na po kami actually, pero ito na po oh.
Eh, pwede ka kalalabas, eh, nasa loob tayo. Eh, paano?
Eh, di lumabas, labas, labas,
Mali to ah.
Hindi, araw-araw yan.
labas tayo, labas, tapos papasok.
Mali to ah.
Pasensya na po kung magulo.
Kapapasok lang po namin pala.
Wala lang po. <laughs>
Para po sa'yo yung kantang to.
Ito po, para po.
Dedicated po namin to para sa'yo.
Ito po, para po sa'yo.
Excuse me po sa mga hindi pa nagbibigay.
La la la!
La la la!
La la la! Ayan.
Game na. Babay na tayo.
Bye-bye!
Bye-bye, Miss
Salamat!
Bye-bye!
Bye!
We love you!
Bye-bye, Bye-bye, Miss Start!
Love you, love you!
Idol ka po namin. Love you. More bangs to come. <laughs>
More banks, more fun in the Philippines po.
Yes.
Yeah, boom, boom.
Ikaw na.
More flower, more recruit, ganyan.
Hanggang may flower, magre-recruit po kami.
We are.
Yes. Hanggang may bugaw, may puta. <laughs>
Alam mo yan.
God.
Harry Potter.
Yes. We are also
Anak ng pato.
Kami po ang mga pamangkin
Nang,
Yes.
ni Harry Potter.
ano po?
No! Tayo ang, so, anak pala ako nung anak ng Potter. <laughs> So,
Pamangkin kami ng Potter.
Magkakamag-anak na putsa.
yes. We're magkakamag, dapat English. Dapat English.
The relatives putsa.
Potter.
Yes. With the Potter.
Ay.
Yes.
Yes.
What's up? I know that.
Potter.
Ano kala?
Potter? <laughs>
<laughs>
Last ka na po yun.
Sensya na po.
No! But, never mind.
Putsa.
<laughs>
Bye!
Bye-bye!
Bye-bye!
The
Salamat!
Thank you!
Salamat! I love you!
Thank you!
I love you!
Thank you! <laughs>
Pasensya na po kung napakahaba po ng aming kabaliwan.
Bye-bye!
Wala lang naman po ito.
We love you!
Bye-bye!
Magkakaiwalay na kami ngayon eh.
Yes! Yeah, bye-bye!
Bye-bye!
Ka!